Welcome to Tandang Pananong. Narito pong muli ang inyong Dr. Carlo Ilagan para sagutin ang inyong mga katanungan at mag-share ng mga tips at advices para mapalaking maayos ang ating mga alagang manok. Ang panahon ng taglamig ay nag-uumpisa ng January at February at maaari itong bumalik na November at December. Sa panahong ito, ang ating mga manok ay maaaring makaranas ng stress na nagdudulot ng pananamlay, panghihina at pakawalan ng ganang kumain. At ito ay magtutuloy sa kanilang pagkakasakit. Ang mga karaniwang sakit na uso ngayong panahon ng taglamig ay mga respiratory diseases katulad ng sipon, pisik at halak, at syempre ang coccidiosis dahil maraming sisiw sa panahong ito. Makakatulong ang paggamit ng B-MEG Feeds dahil ito ay magreresulta sa better production, good chick foundation, higher survivability, and stronger immunity. Ang B-MEG Feeds ay may immunoboosters kagaya ng organic selenium at probiotics. Ito ay may tamang formulation at proven tested dahil ito ay dumaan sa masusing monitoring and trial sa ating research and development farm. Importante ang pagbibigay ng mga supplements kagaya ng multivitamins, ang ating Norobit na injectable, ang Multimax D5 ng ating oral drops at ang ating Multimax na water-soluble vitamins. Ito ay upang lumakas ang kanilang resistensya, maiwasan ang mga sakit at tumaas ang level ng kanilang immunity. Importante ding magbigay ng Electromax upang ma-replenish ang nawalang electrolytes kung sakaling ma-dehydrate ang ating mga manok. Mga gamot na kailangan natin upang malabanan ang mga karaniwang sakit ngayong panahon ng taglamig ay mga antimicrobials kagaya ng Doxytrin at Trimax upang labanan ang mga respiratory challenges ng ating mga alagang manok. At para sa sakit na coccidiosis, maaari natin gamitin ang ating B-MEG Integra CXD3. Muli nating ipinapaalala ang pagsunod sa tamang dosage and recommendation sa paggamit ng ating Doxytrin Gold Premium, Trimax at CXD3. Importante na alisin natin ang mga parasitikong umaagaw sa nutrisyon na binibigay natin sa ating mga manok. Bigyan natin sila ng B-MEG Integra Wormex. Ito ang pampurga na nakaposisyon natin as a maintenance dewormer o ibibigay on a monthly basis. At para naman sa ating B-MEG Integra Wormex Max, ito ay puposisyon natin as a rotational dewormer para maiwasan natin ang resistance sa pagpupurga. Ito rin ay puposisyon natin sa mga special activities kagaya ng after harvest ng ating mga stags, before breeding ng mga ating broodcocks at broodhens, at before conditioning ng ating mga panlabang manok. Ito ay ang ating 3-in-1 dewormer laban sa tapeworms, roundworms at external parasites ng ating mga alagang manok.
At dyan po nagtatapos ang isa na namang edisyon ng ating Tandang Pananong. Muli ang inyong lingkod, Dr. Carlo Ilagan, kakampi mo sa panalo.